Hello guys! Kain tayo ng sumanlatek. Ito ay galing dito sa probinsya namin, sa Ilocos Norte, dito sa Laoag City. Ito siya guys, oh. Ito yung gawa ng mga kaprobinsya namin, kababayan namin sa Laoag. Ito guys, oh. Ayan siya. Daming balot. Ayan. Ayan. Oh, wow, kakaiba oh. Ang sarap oh. Oo, tingnan nyo guys oh. Kakaiba ang sumanlatek oh. At tingnan nyo siya. Talagang ibang-iba ang kulay brown.
Brown.
At meron siyang sauce na, yan oh.
Coconut.
Coconut. Ayan.
Coconut syrup.
Masarap talaga. Molasses yata ito. Yung molasses.
Ay, meron pala akong bread dito na hindi kinain. Huh.
Masarap.
Kalimutan ko na. Balik ko na lang.
Okay, At meron kami yung tinatawag na suman.
Kalimutan ko.
Iba yung sumanlatek. Ito, iba naman to yung suman ang tawag namin. Yung, ito siya. Yung may asin. Ito siya, oh. Masarap talaga. Ganito ang pagkabalot niya, oh. Ito yung kakaiba. Ang suman, ito yung pagkabalot niya. Ito naman yung sumanlatek. Pero pareha silang kakanin. Gawang malagkit. Ito siya. Masarap. Ito yung molasses na sauce ng sumanlatek. Ito naman, itong suman na to na tinatawag namin suman, ay ito siya. May templang asin at paminta. Masarap talaga. Ito, proud proud talaga ako sa mga kababayan ko, mga kailokana ko. Matyaga talaga silang gumawa ng mga kakanin. Masipag talaga ang mga Ilocano, Ilocana. Dito nyo matatagpuan yung mga Maraming klaseng kakanin, magsimula sa umaga hanggang hapon. Meron kaming open market ng hapon.
Ay, sorry.
Meron ding market sa Sunday, open market sa baba ng palengke. Doon mo makikita yung iba't ibang mga klase ng ulam, mga preskong gulay, at mga iba't ibang klase ng kakanin, produkto ng Ilocos Norte. Ito guys, masarap talaga. Ayan. Ayan. Mas maganda itong kinakain natin, itong mga organic, homemade talaga, gawa ng mga kakababayan natin.
Mm. Mm.
Masarap.
Mm.
Yung huling natikman ko na ganito, galing pa sa Sucat Parañaque, pero galing sa bayan ng ano yun?
Bulacan, Valenzuela, Bulacan.
Bulacan. Bulacan. Pero ibang-iba talaga ang produkto natin dahil pinakamasarap ang mga gawang kakanin sa Ilocos Norte. Pure na malagkit.
Mm.
Kaya masarap. Pero dahan-dahan lang sa may mga sakit katulad ng high blood, saka may mga diabetes. Kasi ito mahirap tutunawin ng tiyan. Kaya dahan-dahan lang kumain. Kung kumain ka ng isa, siguro okay na. Pero masarap kasi hindi mo maiwasan na ano na madami mong kainin kasi ang sarap oh. Tingnan niyo siya. Ayan. Tingin pa lang niya, masarap na. Ito talaga yung pinaka the best na pagkain natin at gawang tunay na kakanin. Gawa ng mga kapatid natin, gumagawa ng kakanin, naglalako ng kakanin. Matitsaga talaga. Kaya sa mga gustong mamasyal dito sa Ilocos Norte, kung gusto nyo matingnan yung mga kakanin dito sa Laoag, eh, ano nyo, timing nyo sa Sunday ng umaga, marami din. Sa hapon ay medyo wala na ng kakanin, pero maraming preskong gulay sa hapon. Pero this time, maraming kakanin magsimula ng umaga. Katulad ng kanina at bukas marami na mas. Mas marami bukas kasi 24 bukas. Ayan.
At sa 30 ng umaga, magsisimula naman ng open market. I think open market hanggang bukas at umaga wala ng 25. Sa magsimula ka ng 27, 28, 29, 30, open market sa Laoag City.
Founded by Iran and soldiers, established military bases and training camps in Turkey and Syria.
Marami talagang makikita mong kakanin at iba't ibang produkto ng Ilocos Norte na dinadayo ng lahat.
Why do you think Iran, economic forces, established these bases? The answer is very simple.
Talagang matyaga ka tayo mga Ilocana, mga kaprobinsya, diba?
Most of you have also thought of it. There are many U.S.
So, proud Ilocana, proud talaga ako na from Ilocos Norte, kababayan ko.
bases in the region, especially in Iraq and Syria. U.S. soldiers are carrying out secret operations in the region at about 60 U.S. bases.
Merry Christmas to all.
Former U.S. President Donald Trump confirmed that U.S.
And guys, salamat.
soldiers killed Iranian General Qasem Soleimani.